Isla Maganda. Kaway-kaway kami, bumabati, mga magiliw na batang munti. Simple lang ang buhay, masaya't makulay, halina sa aming isla, Isla Maganda. Dito kami ay tulong-tulong sa isa't isa, sa gaan o hirap, sama-sama sa laro't pag-aaral, mga awit at sayaw. Halina sa aming Isla Maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming isla maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming isla maganda. Halina sa Isla Maganda.
<clears throat> Ang galing nito! <laughs> Grabe! Halika kayo! Kailangan niyo marinig ang aking napakagandang balita!
Anong balita?
Kaarawan ko na naman ba? Ulit?
Hindi! Mas panalo pa ron! Araw ngayon ng pista ng Lepa.
Lepa? Ibig sabihin, itong mga bangkang to?
Oo, pati mga bangkang gaya nun. Formal ko kayong iniimbitahan lahat sa lepa ng pamilya namin para tulungan disenyuhan to para sa kapistahan.
Oo!
Talaga? Totoo yan? Tapos, maglalayag tayo! Ang mahuli, bibigyan ng bulok na balot!
Ang saya nito! Ang bahay nila Tawi, bangkang nakalutang sa tubig at pwedeng umandar!
Saan tayo magsisimula magdisenyo?
Pwede natin gamitin ang mga bandilang to?
Oo, pero tiyakin yung gawin ang pagkakaayos ng mga kulay na lagi namin ginagamit. Pula, asul, dilaw. Dilaw, asul, pula.
Walang problema!
Saan ka pupunta?
Dun sa taas! Aakit ako roon tapos iabot nyo sa akin ang mga bandila. Uy! Ayos na! Iabot nyo na ang bandila! Hala, saan na nagpunta yung mga yun?
Nagtitingin-tingin kami rito sa bangka nila Tawi. Tingnan nyo! May kalan para sa lutuan!
Tignan niyo kung paano nakatiklop dito ang mga pinaghigaan nila. Ito pa, may sampayan. May kasama pang mga ipit.
Tapos, yung iba pa naming mga gamit, dito nakatabi. Meron pa kaming mga gamit sa pagguhit dito.
Para rin tong bahay na nasa lupa, pero mas malinis. At lahat maayos na nakatabi sa mga sikretong lalagyan.
Mas maganda pa sa bahay sa lupa kung ako ang tatanungin.
Pero akala ko magdidisenyo tayo rito sa Bangkang Lepa. Sige, ako na lang mag-isa. Eto na.
Paano na nga uli ang pagkakaayos ng kulay? Pula, asul, dilaw.
Tingnan niyo ang bughaw na langit!
Tsaka tong mga berdeng kalamansi.
Asul, berde. Teka, wala akong mga berdeng bandila. Hindi ko na maalala ngayon kung anong bandila ang dapat mauna. Ay, huhulaan ko na lang.
Humahapon na. Dapat tumuloy na tayo sa plano nating magdisenyo ng bangka.
Naunahan ko na kayo! Tingnan nyo!
Ayos mo!
Ang galing mo!
May isa lang problema.
Alam ko na, masyado kong ginandahan.
Hindi! Ang ginawa mong pagkakaayos ng kulay. Pula, asul, dilaw. Eh ang dapat, pula, asul, dilaw. Dilaw, asul, pula. Hindi tayo pwedeng maglayag ng ganito. At malapit nang magsimula ang kapistahan. Titingnan ko kung makapaghihintay sila sa atin. Ayusin niyo ang mga banderitas.
Ayos yan!
Paano na nga uli ang pagkakaayos?
Pula, asul, dilaw, dilaw, asul, pula.
Ayun! Pula, asul, dilaw, dilaw, asul, pula. Pula, asul, dilaw, dilaw, asul, pula. Pula, asul, dilaw. Ah? Oh, asul, dilaw, pula ba? Ah? O dilaw, dilaw, asul. Ah, hindi ko maalala. Lagi ko nakakalimutan ng tamang ayos. Kailangan niyo akong tulungan.
Maglalatag kami ng mga papel na may kulay dito sa baba para masundan mo pag tiningnan mo.
Ayos yan!
Gawin na natin!
Pasok! Pula, asul, di... Ngayon, dilaw, asul, dilaw na... Dilaw, dilaw, asul! Hindi yan ang tama!
Mukhang kailangan natin ng ibang plano. O sige, bawat isa sa atin ay tatayo bilang isang kulay. At habang nilalagay ni Carlos sa mga bandila, isisigaw natin kung ano ang tamang pagkakasunod-sunod. Handa na? Simula!
Pula!
Ayos! Susunod!
Teka, ako ang pula!
Ang totoo, sa tingin ko ako ang pula.
Pula rin ako.
Ako ang pula!
Hindi! Ako!
Ako ang pula!
Ako!
Tapos na! Ang dali lang.
Mukhang kailangan natin ng bagong plano.
Ano?
Makinig kayo!
Bugsay, bugsay, kiling, kiling jutay. Kiling, kiling jutay.
Si Mo, kumakanta habang natutulog.
Bugsay, bugsay, Paano niya naaalala mga salita eh natutulog siya?
Minsan nakakatulong ang awit para maalala mo ang isang bagay. Kung may hindi ka maalala, pwede mong kantahin.
Tama yun! Ha? Ha? Ano yun?
Gagawa tayo ng kanta! At kung sabay-sabay nating aawitin, hindi ako malilito at makukuha natin ang tamang ayos ng mga kulay.
Sige! Susuportahan ko kayo.
Sisimulan ko. Pula, asul, dilaw. Dilaw, asul, pula. Pula, asul, dilaw. Dilaw, asul, pula. Pula, asul, dilaw. Dilaw, asul, pula. Pula, asul, dilaw. Dilaw, asul, pula.
Ang galing! Nagawa niyo! Ang ganda-ganda!
Ano? Oras na ba?
Pista ng Lepa! Heto na kami!
Ay, ang saya-saya ko dahil hindi tayo nahuli sa pista.
Ako rin!
Buti na lang.
Teka, nasaan si Mo?